Hello mga ka-idol, no? Uh, padulong na ko sa area mga ka-idol. So muna yung agyana mo mga ka-idol. Ah, sobrang putik talaga mga ka-idol. Dito mga ka-idol, hindi ka makaranas ng ganito mga ka-idol dito. Palaging ng ganyan. Kapag palaging umuulan mga ka-idol, no? So yan, ito pala yun ang aming area. Dito mga ka-idol, marami kayong makikitang puno na iba't iba. So yan, uh, tinanim yun ng aking kapatid, uh, kuya ko. So yun mga ka-idol, no? Hindi naman ako natatakot dyan kasi meron akong botas. Ito yung pang tapat ko sa kanya. Hindi ako natatakot. So yun. Ito yun mga ka-idol, no? Punta na tayo mga ka-idol. Yan si Jackie. Jackie! Jack! Stop! Hmm. Okay. Tell me what I heart tonight. It's gonna be with you. Oh, I like on what's night. Ang layo pala ito yung mga ka-idol, no? Ang dami nitong insekto. Yun yung mga ka-idol, no? Nagsishort pa naman ako. Ang dami talaga ditong tao. Pero maliit lang. Kayang-kaya ko to. Ang sakit. Dahil itong sakit, kusa minsan lang yan dumarating sa buhay mo. Stay strong. Every time na marami kang problema, idaan mo dito sa putik. Sabihin mo sorry sa lahat kung bakit nagawa ko. Sorry nagkamali at maraming problema ako dahil hindi ko na, na solusyonan yung problema ko. O baka dito lang ito mawawala yung problema ko. Idaan mo dyan. Dyan talaga. Kapag, kapag nahirapan kang lumakad dito, ibig sabihin May Diyos kang kasama. Tinutulungan ka kung ano ang buhay. Pina-appreciate sa'yo, pinaranas sa'yo. Katulad ko, nakaranas ako ng syudad, nakaranas din ako ng ganito. Dito ako nabubuhay mula pagkabata hanggang ngayon. Kusa lang ako pumunta sa syudad kapag meron man bilhin o meron man bagay na kailangan kong asikasuhin. Sa amin dito mga ka-idol ay dapat matatag. Lumalaban tayo kung anong meron tayo sa buhay na ito. Because of God will process how to be planned to you. How to be to go into success with my God. If you think of bad, you should not good. I remember, ito pong daan namin, sobrang putik. Your foot will black is in the pasak. Hindi ko alam yung English mga ka-idol, no? Sobrang putik mga ka-idol. Yun mga ka-idol. Ang hirap dito dito mga ka-idol dahil sobrang putik talaga. Ang layo pa mga ka-idol. Ang layong layo pa talaga mga ka-idol.